Hello po mga kababayan, ako po ay nagbabalik, Jennifer po, Pinay in Michigan. And today's topic po, i-cover ko ang mga maling mindset na nakakabaon sa utang or minsan nakakabankrupt pa. Meron po tayong listahan. Number one po na um, aking pong uh, isinulat ay to look mayaman <laughs> or yung desire na magmukhang mayaman sa mata ng mga ibang tao. Um, ito po ay nagiging cause ng, you know, magkanda utang-utang tayo. Paano ho? Well, you know, if you are always um, desiring to present yourself in such a way na mukha kang mayaman, that means, um, you know, uh, kailangan bumili ka ng mga designer items, kailangan yung bahay mo malaki, syempre kailangan yan yung kotse mo, uh, magara at mamahalin. Let me just say something po this, ano, ako po, I look this way, I dress this way kasi po, ako po ay isang hairstylist, hair colorist. I work in the beauty industry. At ako po ay small business owner. Ako po ay nagseserbisyo sa mga clients dito po sa area na mga professionals na nagtatrabaho sa University of Ann Arbor or University of Michigan. Um, and these are university professors. I have doctors, surgeons, nurses, I T professionals na aking pong siniserbisyohan. And for me, it's uh, good manners na pag nagpresenta po ako ng sarili ko sa kanila, pinahahalagahan ko sila by looking this way. Ako po ay hindi nagganitong damit to show off to other people. Anyway, wala po akong katrabahong Pilipino dito. Um, my dealings are ninety-nine percent one-on-one with my clients. It's my way of showing them that I, I'm here, I showed up, I'm presentable because I'm in the beauty industry. You can trust me to take care of you and that I respect you. I, I respect and I appreciate yung pagpunta mo rito sa salon ko bilang customer ko. So, going back po, kaya ho nakakabaon sa utang yung mindset na para ho magmukhang mayaman sa ibang tao is kasi magastos ho talaga para bumili ng mga uh, yan, yung mga designer bags, um, mga mamahaling kotse, B M W, Tesla, and uh, malaking bahay. Now, previous video ko po, may mga nag-comment na wala naman daw hong masamang mag, uh, mag Louis Vuitton, uh, lalo kung afford naman. Of course, wala naman ho talagang masama dyan, you know. It only becomes an issue uh, kung um, nagkaba-, nagkakanda baon-baon sa utang. But even that, you're right, who cares? Kung kayo naman po yung nagsasuffer or uh, it's your own consequence na mabaon sa, sa utang. But just the same, um, it is a fact na um, yung ganyang mindset po, uh, if you're not careful and if you don't have the money, ay talaga hong nakakabaon sa utang yung ma- ma-stuck sa ganyang mindset na you always have to show off and to show people na mukha kang mayaman.
Okay, number two, yung competition, especially amongst, you know, a lot of times naman sa Pinoy, sa Pinoy, di ba? Um, it's very, let me just point this out po, yung, yung mindset po ng pagiging makompetisyon sa ibang tao, hindi lang ho yan nakakabaon sa utang kasi magastos ho yan, ano? Uh, because again, like, you know, when, when you're trying to be competitive, um, it means na pag bumili ng Tesla yung isang katrabaho mo or kakilala mo, kailangan bibili ka rin ng Tesla. Pag nakita mo na bumili sila ng bahay, kailangan bibili ka ng bahay din na maganda. Pag nakita mo sila nagbakasyon sa Greece, sa Paris, sa Europe, now you feel like you need to go there also. Wala na hong katapusan niyang pagkukompetensya na yan. But I just wanna point out, hindi lang ho, kung iisipin niyo po, hindi lang sa pera nakakabaon, ano? It's, I can imagine, it's very exhausting. Hindi ho ba nakakapagod yan mentally, emotionally, and spiritually? Na stuck doon sa parang rat race or like a hamster on a wheel na paulit-ulit na wala nang katapusan ng pakukompetisyon. Hindi lang pera ang nauubos, yung energy, yung mental state niyo po, yung, you know, it robs you off or it hinders you from being truly happy and content. At pag ang tao ho walang contentment at, um, yun nga, hindi ho kontentado, mahirap po maging masaya. Pag uh, lagi ho natin tinitignan yung ginagawa ng ibang tao, wala na hong kawawaan. <laughs> Wala na katapusan, wala nang peace of mind. Lagi na lang tinitignan kung ano yung ginagawa ng ibang tao. And then you have to, you know, aligaga na magtrabaho at ubusin lahat ng hard-earned money para lang makakompetisyon sa ibang tao. So not only it's uh, draining your bank account, it's draining your, your mental, emotional, spiritual uh, energy and, and, and health and well-being. Okay? So ang pangatlo po natin is yung, excuse me for the word po, pero ito yung term na ginagamit natin sa Pilipinas, yung pataasan ng ihi. Again, it's almost like similar to, to competition, maybe the slight difference, it's, it's not only your nakikipagsabayan, yung pataasan of, ng ihi is medyo mas, much pressure siguro kasi the, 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 uh, parang ang, ang mindset na ito ay gusto mo mas ka pa, mas mataas ka pa. Well, you know, it's impossible to be on top because kahit ano pong ma-achieve natin individually, laging meron at meron pong mas. Kahit uh, anong ganda mo, laging merong mas maganda sa'yo. Kahit um, anong pera meron ka, kaya meron kang ten million, meron somewhere out there who has twenty million. Kahit po sa level nila Jeff Bezos at nila, nila Elon Musk, di ba? Laging meron pang mas mayaman sa kanila. Kaya ho itong mindset na ito, talagang mababaon ho tayo sa utang kasi never ho tayong magiging Talagang number one if you if you think about it. There will always be someone richer, uh, more intelligent, more accomplished, you know, um, prettier, stronger. Kaya ito hong pataasan ng ihi na, uh, na mentality ay talaga hong uh, mauubos ang pera. <laughs> Pero hindi nyo pa rin ho talaga maa-achieve yung, yung illusion in your mind that uh, na kayo ho ang maging number one, because there will always be someone who will do better. Okay, ang number four, four po natin is yung instant gratification. In my previous blog when, where I uh, shared my story po na naging debt-free po, nabayaran ho namin lahat ng utang namin including yung bahay. Ang number one secret po talaga is yung ability to delay gratification. Siyempre, yung opposite niyan, mababaon ho tayo sa utang kung wala ho tayong pasensya. And concept ng pag-iintay, pagtitiis, at pag-ipunan. So, uh, kung ganyan ho ang mindset natin na lahat kailangan, let's say bumili kayo ng bahay pero hindi nyo nagustuhan yung kitchen, hala, sige, loan tayo ng fifty thousand U S dollars, ipa-renovate yung kitchen na yan. Ah, gusto ko ng uh, bagong kotse, you know, instead na pag-ipunan, uh, you know, ganito naman, mababa lang naman yung interest, tara, uh, bilhin na natin yung kotse na yan. So, lack of ability na mag-intay, i-delay muna yung gratification, pag-ipunan, at yung gusto ura-urada, instant gratification, uh, that will be, that kind of mindset po ay, again, uh, makakabaon sa utang yung ganyang mindset. Okay po. And yung number five po natin is yung um, kayabangan. So, that's, it's interesting kasi kung papansinin niyo ho, lahat ho ng aking binabanggit, which I've already heard this from like Dave Ramsey and another guy called uh, Morgan um, Housel, who wrote the book, The Psychology of Money. Uh, much of yung, you know, yung mga, you can talk about all sorts of techniques, how to handle, manage money, how to be wealthy. It all goes back po sa, kumbaga sinasabi nila, sa behavior, psychology, human behavior. Uh, yan po ang talagang, you know, you, you, you can read books, pero pag hindi nyo ho talaga um, sinimulan muna dun sa actual behavior nyo, hindi ho nyo change yung behavior nyo, mahirapan ho kayong i-follow yung mga technique na yan na sinasabi, you know, YouTube or sa books on, on how to save, hanggat hindi ho nyo talaga na-re-resolve yung psychology behind your financial behavior, your spending behavior. Kasi minsan, kaya ho siguro, um, uh, tawag dito, nagmamanifest yung kayabangan siguro ho when you were a child, Uh, lumaki sa hirap, and then, you know, you maybe, you know, medyo na-deprive. And so, nung nagkaroon po kayo ng opportunity magkaroon ng uh, pera, ang nagmanifest po is yung gusto nyong ipakita dahil na-deprive po, siguro may nag-discriminate sa inyo nung kabataan nyo, may nang-api sa inyo, ngayon na, na may edad na po kayo at may pera na, nagmanifest siya in such a way na parang you're avenging yourself, na, na nagko, nagko-compensate from yung mga bad experiences nung kabataan. So a lot of this is like, you know, um, psychology. So yung tinatawag po na kayabangan, I'm trying to understand kayabangan po, no? Um, if it's either um, yung tinatawag na nurture versus nature na uh, siguro half and half po, no? Yung environment na kinalakihan, mga experiences sa buhay, and then minsan ho sa ating mga tao, meron ho tayong naturalmente, na natural na temperamente. Di ba ho, kung halimbawa kayo po ay may anak, makikita niyo ho, let's say tatlong anak niyo, kahit parehas ho ng palaki, kahit parehas ng pagdidisiplina, magkakaiba pa rin yan. Merong matipid, merong kuripot, di ba? Meron naman na parang somewhere in between na kahit pare-parehas yung pangaral nyo, iba-iba pa rin yung naturalesa nila. Sometimes feeling ko yung kayabangan, no, parang siguro minsan may na, natural din po na, na temperament yan. But the, the kayabangan is, again, another mindset na mali na uh, talagang makakabaon sa utang yan. And because the whole idea is, kung nagyayabang ka, the, the idea is that may you're showing off. Nagpapakita ka. Kailangan ipakita mo again that you're number one, you have the nicest things, you go to all, to all of these vacations. Um, that kind of mindset, uh, yan po ay uh, magastos. <laughs> Okay, and ang next po ay yung tinatawag natin na ubos biyaya mindset, na nakakalimot po na uh, yung mag-ready for future. Now, ako po, I always uh, remind myself to balance this out kasi po, ang hirap din po mag-overplan kasi syempre, mamamatay naman din ho tayo lahat in the end. You never know how much time you're given dito po sa mundong ito. But just the same, syempre i-balance kasi what if talaga tumanda po kayo until ninety, tapos wala po kayo, hindi pa kayo nakapag-prepare for retirement. Eh, syempre, kaawa-awa naman ho na tumanda without yung tinatawag nila dito na, you know, growing old without or getting old without um, dignity. Syempre, gusto niyo naman ho na matustusan yung mga medical bills nyo kung uh, dito po kayo sa Amerika magre-retire and let's say, you know, wala ho talaga kayong malaking pamilya and unending, kailangan nyo talagang tumira sa senior uh, care facilities, mahal po yan. Yung iba, inaabot pa yata, depende kung talagang maganda, luxury service, abutin ng nine thousand to ten thousand a month. Yung mga iba pong client ko dito na ang kanilang parents is medyo nasa high-end senior care facility. So you need money in your old age. And ito pong ganitong ubos biyaya na pagdating ng, ng paycheck, um, kain agad sa mamahaling restaurant, bili ng mga bagong um, gamit na at you know, two days pa lang, three days pa lang, baka one, one week, ubus na yung biyaya. Um, and then, you know, one day you wake up, you know, we're not always forever thirty, thirty-five, forty. <laughs> uh, pag ang bilis na lang ho ng panahon, pagising nyo, you're sixty-five. And then kung hindi po tayo nakapaghanda sa ating pagtanda, eh, mahirap po na situation ata. I, I don't think I wanna be in a situation where, uh, you know, may edad na ako, ang hirap na nga, and then wala pa ho akong ipon. So, um, so ang mga ubas biyaya mindset, pag-isipan nyo ho yan, kailangan mag-ready po for, um, your future, lalo for your, um, old age era na tinatawag. Okay, ang number seven po natin is yung, ano ba yung nilagay ko dito? Maling konsepto ng, ng savings. Ayun, maling konsepto po ng pagsisave. I think ang ibig sabihin ko ho dyan is yung, um, yun nga po, parang similar po dun sa, um, sa pag, um, pag-ubos biyaya. Kasi I think a lot of times knowledge is power po. So minsan pag wala ho, hindi po tayo napangaralan na magtipid, wala pong, ay, wala po sa mindset natin, hindi po tayo na-expose sa ganong mindset ng pagtitipid uh, or pag-save for retirement, um, then yun po, talagang ma- mababaon din ho tayo sa utang. Kasi again, we without the, the idea, concept, and um, enough um, attention po, no, sa konsepto ng saving for the rainy days, ang tendency talagang tayo po ay uh, uubusin natin yung biyaya na meron tayo. And siguro ang added bonus ko, uh, which I, I heard this from, from someone else sa YouTube po, I think from Morgan Housel, yun po. Basahin niyo po yung libro na yan, The Psychology of Money. Sinabi niya po yung FOMO or fear of missing out. Sinabi niya na as long as you have this FOMO or fear of missing out, mahihirapan daw po talaga to build wealth. Uh, on the contrary, kung kayo po ay walang sakit na fear of missing out, yan po, dyan po kayo makaka-amass or makakapag-build ng wealth. It totally makes sense. Again, um, kung kayo po talaga ay hindi affected kung anong meron yung ibang tao, kahit nakita niyo po nag-grand European trip, trip, excuse me, yung kaibigan niyo po, um, hindi po kayo affected, wala po kayong sense na kailangan uh, inside you na kailangan ma- magawa nyo rin or tatapatan nyo or hihigitan nyo, and you're just, wala po talaga sa isa loob nyo, hindi po kayo nakakaramdam ng inggit. Ay, that's the best thing in life. That's the best thing in life. When you don't have any desire to compete, dyan po talaga kayo makakaipon ng husto. Kasi wala ho talaga kayong desire to compete or to look mayaman or to be number one.
At uh, yan po, that's the, the best place to be when it comes to siguro po yung mental state of being na napakasarap na pakiramdam, napaka-peaceful, napaka-joyful nung ganong feeling na wala, hindi po kayo nakakaramdam ng kompetensya sa ibang tao. So yan po. Siyempre, ano pong solusyon? Well, do the opposite of everything I, I've said. So kung uh, ang may desire kayo to look mayaman, look within. A lot of times po, spiritual matter po yan. Uh, may, may konting, you know, psychological, you look back on your childhood, na na-deprive po ba kayo? Meron ho bang umapi sa inyo? Um, and that's why parang kailangan talaga na, na compensate and unconsciously na-develop nyo po yung, yung parang ayaw nyo na apihin kayo, kaya ho, you know, you, you have to look a certain way. Kasi I understand, kasi nga ho, ang, ang tao very materialistic, lalo ho sa atin ho kasi sa Pilipinas, siguro gawa nga ho talaga ng, you know, it still is, you know, um, considered third world, madami hong uh, poverty sa atin, marami hong kahirapan. So, siguro ho medyo defense mechanism ho natin kasi may, medyo may discrimination ho naman talaga. Uh, unfortunately, kung wala kang pera, you get a different kind of treatment. So, siguro it's our, our way of, you know, um, defense mechanism na we, we wanna look a certain way para hindi tayo ma-discriminate or at least we, we can get a better treatment from other people. So, yun po. So, um, look within and tignan nyo ho kung ano po yung um, uh, psychology behind why you, you desire to look mayaman. Uh, ano ho, bakit ho kayo parang feeling nyo na you need to compete. Um, you know, again, it's reflect on uh, why. Why do you feel like you need to look mayaman? Why do you feel like you always need to compete? Bakit pag merong nagsabi na, oh, na-promote ako, uh, ang instinct nyo po eh, paano ko hihigitan yung promotion ng isang taong yan? Uh, yung instant gratification, you know, uh, paano makadevelop ng patience na mag-intay, mag-ipon, and uh, yung, yun nga po, yung ubos biyaya mentality, you know, and, and a lot of it also is exposing yourself sa mga tao na, na nagtitipid, um, you know, exposing yourself sa mga tao na, di ba, I, I, I believe lahat ho tayo merong isa or dalawang tao sa buhay natin na, na para bang pag nakita nyo sila, yung parang very content po sila in life, yung very real po sila, content, tapos uh, mabait, basta nagre-radiate po ng magandang energy talaga. I, I believe lahat po tayo may ganong taong kakilala. And I, when I, when I, when I see those people and I think of them, parang sabi ko, I wanna be that person. So yun po, magkaroon din po kayo ng magandang role model ng mga tao na somehow na-achieve yung ganong uh, state of being na content sila, hindi po sila nakikipag-competition. They, they seem to just have this good heart, kind soul. And then observe them and then Get inspired to be like them. So, ayun po, uh, at the end of the day po, ang aking parting message and, and, and final po na, na wisdom na gusto ko pong i-share is, at the end of the day, tao po tayo pare-parehas. Um, what we all want is respect and admiration. Uh, yung respect and admiration po, ang pinakamasarap pong mapakinggan is yung compliment such as, alam mo, ang, ang bait niyan ni, ni ganyan. Ang, ang bait niyang tao, marespetong tao yan. Pag kasama ko siya, um, I, I feel na parang uh, nasa presence ako ng isang tao na maganda yung soul, maganda yung kaluluwa, good-hearted, good soul, good person. Yan po ang the best compliment. Uh, it's not much of like yung, ah, maganda magdamit yan, maganda, maganda ang itsura niya, maganda ang trabaho niya, maraming pera yan. That's, that's fine. Pero for me po, ang pinakamaganda pong compliment is yung kino-compliment po yung kagandahan ng loob nyo. So with that said, um, maraming salamat po sa inyong panonood. Um, comment, like, share, kayo na pong bahala, and of course, um, subscribe if you want to. Thank you po sa inyong oras ng panonood and hanggang sa susunod na video po. Mag-ingat po kayong lahat.